Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po sa channel ko, please pakihit naman po ng subscribe button. I-like nyo na rin po yung video na to and comment down below. Ayun. So today ito, meron na naman po akong notes and gusto ko pong pag-usapan natin kung paano maghanap ng trabaho dito sa Amerika. Dito sa ating channel na Claudz Dime, Simple Life in America. So sinulat ko po dito yung mga sa tingin ko is pwedeng makatulong or magkaroon kayo ng idea kung paano po maghanap ng trabaho dito sa Amerika. Pero disclaimer lang po ha, lahat po ng mga nalalaman ko about sa paghahanap ng trabaho dito is ano lang po, Yun lang po yung aking mga kaalaman. Kung meron po akong maling masabi sa vlog na to, please i-correct nyo na lang po ako dyan sa comment section below. So, dito po sa Amerika, napakadali pong maghanap ng trabaho. Basta lang po, ang dalawang importanteng document na hinihingi nila is kung kayo ay merong permanent residence or green card, kung green card holder kayo, and syempre yung social security card nyo, yun po yung dalawang importante para alam po nila kung talagang meron kayong permit na magtrabaho or talagang permanent residence kayo dito sa Amerika. So sa paghahanap naman po ng trabaho, pwede po kayong magpunta po sa technology po ngayon, pwede po kayong mag-search sa Google. Marami po kayong mahahanap doon na trabaho or i-type nyo lang po yung mga trabaho na gusto nyo. Meron din pong mga search engine katulad ng Indeed, mga ganyan. Pero hindi ko po ginagamit kasi yon. Talaga pong naghanap ako ng trabaho dito through relative. Yung uncle ko po kasi is nagtatrabaho sa company na pinagtatrabahuhan ko ngayon. Nagtrabaho po siya noon doon and ayun, nag-apply din po ako. So for 15 years doon po ako nagtatrabaho sa trabaho ko ngayon. Yun. Kaya napakadali po maghanap ng trabaho. Katulad po for example, sa mga retail po, sa mga store. Halimbawa po, gusto niyo magtrabaho sa mga Walmart, sa Target, sa Home Depot, sa mga store po kung doon po kayo expert, pwede lang po kayong pumunta sa mga website nila, i-click nyo lang po yung careers. And then doon naman po sa mga warehouse, meron po silang mga agency na kailangan nyong puntahan or pwede po kayong maging direct hire. Depende rin po sa mga sitwasyon. Tulad nga po na sinasabi ko, mahalaga po na meron kayong green card or SS number kasi yun po talaga yung unang hinahanap pag nag-apply kayo ng trabaho. Kayo na po talaga yung magsasawang maghanap ng trabaho dito kasi napakadami pong trabaho talaga. Marami kayong pwedeng gawing part-time. Kayo na po yung mapapagod na maghanap ng trabaho dito. Kaya sa mga papunta pa lang po or sa mga paalis pa lang, eh sana po mabigyan ko kayo ng idea na talagang kayo po magsasawa na magtrabaho dito. And dun po naman sa mga nasa Pilipinas, hindi ko po alam kung paano po kayo makakakuha ng working visa or para papunta dito. Ang alam ko lang po is meron pong mga company na nag-hire talaga, tulad po ng mga nurse or caregiver, ini-sponsoran po nila yung mga applicants nila. And then kapag nakarating na po dito, doon po ata bibigyan ng working visa. Pero hindi ko lang po alam kung paano po sila magiging permanent na residente dito sa Amerika. Yung iba naman po, Or I mean, kapag po meron silang nakilala na US citizen or green card holder, tapos mapangasawa po nila, isa po yun sa mga ways para po magkaroon sila ng permanent resident card. Pero tulad nga po ng sinabi ko, disclaimer po, talagang hindi po ako expert sa mga ganito. And siguro po, sa susunod na vlog ko, talakayin naman po natin yung iba't ibang klaseng mga visa. And doon naman po sa mga tourist visa, talaga pong hindi kayo pwede magtrabaho talaga. Depende na nga lang po talaga kung meron kayong pangasawa na may papel, di ba? Or yung green card holder or US citizen, tapos ipipetition po kayo. Tsaka pa lang po kayo magkakaroon siguro ng maiiba yung status nyo dito. Napaka marami pong mga factors ang pagkakaroon ng green card dito. Tapos, kung yun nga po, kung talagang may mga mali po ako nasabi, paki-correct na lang po sa baba. Ayan. Kaya naman po ginagawa ko tong vlog na to is para kahit papano, kahit konting kaalaman, may meron po ako ma-share sa aking mga kababayan, sa aking mga kaibigan, dito sa Amerika or sa Pilipinas po. Tsaka po yung mga, tulad nga po sinabi ko, yung iba't ibang klaseng visa, sana po makapagawa ako ng vlog na gano'n and ma-search ko po yun para po mas masasabi ko po sa inyo ng tama kung ano po ba talaga or paano kumuha ng iba't ibang klaseng visa. So yun, short vlog lang po mga kabarkada. Gusto ko lang po na meron akong ma-share sa inyo sa mga paghanap ng trabaho. Pwede po kayong magpunta sa mga website ng company, number 1, and sa mga government naman po. Tulad po dito, dito ako sa Virginia Beach. So pupunta lang po kayo sa website na virginiabeach.gov. Sobrang lamig po ngayon, kaya grabe. Sana po nag-enjoy kayo sa vlog ko. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po mga kabarkada. See you in my next vlog.